Sa number nine, ang mga pinaka-the best nga mga produkto sa mga producers gikan sa Negros ang liwat nga ipasundayag sa thirty-seventh Negros Trade Fair. Kaina ginpatigayon ang exhibitors briefing kag media launch kag ginpangunahan sang Association of Negros Producers kag Provincial Government sa Negros Occidental. Suno sa kay Mary Ann Colmenares, ang Vice Chairperson sang thirty-seventh Negros Trade Fair, fully booked na sila. May one hundred eight ka mga booths ang sarang mabisitahan sa September twenty-six to October one nga trade fair sa Glorieta two Palm Drive Activity Center sa Makati City. Humalin sa nanari-sari nga mga pagkaon gikan sa pastries, native delicacies, cheese padulong sa juice ang pwede mabakal kag matilawan. Mga linen kag weave padulong sa bag, kag mga furniture ang nalakip sa mga Negrense products. May bag-o man nga mga producers nga magapakigbahin nga nagakasayuran sang bag-o naman nga mga produkto. May mga ELCAC barangays man nga magapakigbahin. Dugang pa ni Colmenares, paagi gani sa Bulawan Awards, ila nga ginahaylo ang mga katapo nila nga mag-develop pa gid sang bag-o nga mga produkto para man may itanyag nga mga lain sa ila nanari-sari nga mga market. thirty-nine million pesos ang naganar sa nagligad nga tuig. Subong, nagalaom sila nga ini ang malampuwasan. Amuma ang tema nga nagakasayuran man nga luyag nila mapaambit ang Negrense hospitality ukon mainit nga pagtatap.
thirty-nine million for all, for ang total for all the exhibitors. Yes, we are, hopefully, yes, with everybody's help and with ano, we want to really show, show the diversity of our province.
Ma'am, ang, ang thirty-nine million na nag pre-pandemic na siya nga schedule nga amount.
Oo, kay bago lang to to two thousand twenty-two, no?
Nabalik.
So hidlaw-hidlaw gid tong tawo. So amo na. So this year, uh, ang Amuma kay ti syempre we want to take care, no? We want to please everybody and we really want to show the best of what we do in terms of our hospitality, in terms of the products we make, the food we cook, mga amo na.
Through this event, members of the A N P and the assisted M S M Es of the provincial government will have the opportunity to showcase the very best that Negros Occidental has to offer. Moreover, this year's Negros Trade Fair aims to feature one hundred selling booths, each showca-, showcasing new creations and innovative products from A N P's six product sectors.